Ingetero ang kalaban ko. Inggit! Ingetero ang kalaban ko. Nakakawalang gana sumagot kung puro ganito, kabobo ang kalaban ko.
Ah, teka lang, teka lang, tol.
Oh, bakit?
Pwede lagyan natin ng beat?
Oh, sige, sige, mas maganda.
Joe Magiquero of Lyrical Familia.
Wow, this is Shibble D overpowered and yeah.
Ingetero ang kalaban ko. Inggit! Ingetero ang kalaban ko. Nakakawalang gana sumagot kung puro ganito, kabobo ang kalaban ko. Walang gana sumagot kung puro ganito, kabobo ang kalaban ko.
Nakakawalang gana sumagot kapag bobo ang kalaban. Kapag ka pinatulan mo, mabobo ang kalaban. Kaya hinahayaan ko na lang napintasan nila ang aking kung kapatid dating sa nila. Bakit? Yan ang iyong itanong sa iyong sarili. Kung di mo rin masasagot, wag na kayong manisi. Kung bakit nalubog kayo ng mga baguhan. At tagpuan nyo na lang ang sarili nyo sa damuhan. Walang malay at tila ninakawan ka ng tubig. Ganyan kapag hindi idinaan sa pagsusuri at hindi pinag-aralan ng kultura at kalidad. Utak niyo puro basura at lupa kaya mabigat. Puros mga ingetero, puros mga ingitera. Mata pobre, kala mo maharlika sa Inglaterra. Pero utak inaamag parang lupang di mabata. Kasing bobo ng mga amo, mga tutang hinahata.
Ingetero ang kalaban ko. Bobo, walang gana sumagot kung puro ganito, kabobo ang kalaban ko. Bobo ang kalaban ko. Inggit! Bobo ang kalaban ko. Nakakawalang gana sumagot kung puro ganito, kabobo ang kalaban ko. Ingetero ang kalaban ko. Inggit! Ingetero ang kalaban ko. Nakakawalang gana sumagot kung puro ganito, kabobo ang kalaban ko.
Yo, inggit ka ba? Dalawang tenga mo sa ingay ng buga. Galing ka ba sa pagbayo? Anong tugtog ang gusto mo? Bawala ka dyan, anong pinuputok ng butsi mo? May pera ka, ngunit para ka lang bobong nasa kote. Lagot ka kay Sargento, may bibig ang pagkarote. Dalhin ka raw sa korte ng Ilocos Norte para ubusin ang mga katulad ng maarte. Inggit, yan ang tawag ko sa taong malupit. Gumawa ng chismis para kang putotoy na galit. Huwag mo kong dinadaan sa hambog na kokote mo. Eh kung bulutin ko kaya makapal na bigote mo. Eh di sa pool, lahat ng mga di nagbabasa, hinusgahan agad kami ng mga di nakapasa. Sa tagisan ng galing na ikinapit na sa dila, isa ka sa basurang titirikan ng kandila.
Ingetero ang kalaban ko. Inggit! Ang kalaban ko. Nakakawalang gana sumagot kung puro ganito, kabobo ang kalaban ko. Bobo ang kalaban ko. Inggit! Bobo ang kalaban ko. Nakakawalang gana sumagot kung puro ganito, kabobo ang kalaban ko.
Ingetero ang kalaban ko, inggit! Ingetero ang kalaban ko. Bobo! Walang gana sumagot kung puro ganito ka, bobo ang kalaban ko.
Ang mga bobong to ay di na kailangan batikusin, parang lupang nabiyakan ng bigla ang pakilusin ng utak na di sanay gamitin ng wasto para sumalo sa tula na pinatigas ko. Ngayon pinatingas ko mikroponong basa ng laway para sa ingetero na basta na lang nangaway. Ngayon uulitin ko para sa tangat nyo ko, sa kakatiran yung lahat inaangat nyo ko.
Marami kang istorya na pumapatok sa perya, na kumakatok ng gloria, na sumasalot ng gloria. Kaso di ka pinalad na mukha ka lang kawawa. Sa mismo mong palasyo, ikaw ang kinakawawa. Kung hanggang dyan ka lang, kung sarili mong tugtugan ay tinatakwil ka lang. Wala kang bagay at eterno sa ingiterong tulad mo na bobo sa kwaderno.
Ingetero ang kalaban ko, inggit! Ingetero ang kalaban ko. Bobo! Walang gana sumagot kung puro ganito ka, bobo ang kalaban ko. Bobo ang kalaban ko, inggit! Bobo ang kalaban ko. Nakakawalang gana sumagot kung puro ganito ka, bobo ang kalaban ko. Ingetero ang kalaban ko, inggit! Ingetero ang kalaban ko. Nakakawalang gana sumagot kung puro ganito ka, bobo ang kalaban ko.
Ang dami mo, dami mong alam, dami mo, hey, hey, dami mong alam,
dami mo, dami mong alam, yeah, dami mong alam, yeah,
dami mo, dami mong alam, dami mo, dami mong alam, dami mo,
dami mong alam, dami mong alam, dami mong alam. What's up, motherfuckers? It's your boys, Custer Clee. At tinaguriang Chris Brown ng Pinas, hell yeah, that's me. I wonder why these keep hating on me. Paano kasi panis sila sa akin? Ain't nobody fucking with me. Goddamn. Ganyan ba talaga pag nabalutan ng inggit ang iyong katawan? Para katanga lang, laging nakaabang kung kailan kita papalagan. Goddamn. Tingin mo naman papatulang kita, mahiya ka naman. Ano ba klase kang nilalang? Puta tae ka lang, tapos feeling mo rapper ka na yan. Goddamn. Walang sinong makakaagaw sa trono ko, akin na to. Akin na to. Tinitira ko kalaban, tinitira mo lagi ba to? Lagi ba to? Wala nang naniniwala sa'yo dito, putangina mo. Sa lahat ng sinabi mo, masasabi ko arigato. Sabi sa'yo, meron kang utak alamang. Mamili ka kasi ng katapat mo para hindi ka lagi kinakabahan. Rapper ka na niya. Gago, parang tanga lang. Daig mo pa Google sa sobrang dami mong alam. Ang dami mo. Hey, hey,
dami mong alam, dami mo, dami mong alam, dami mo,
hey, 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 hey.
Ang dami mo, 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 motherfucking boy, easy. Be there.